Hi, ako inyong Konyang ng Hong Kong. Welcome to my channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and click the notification bell para lagi kayong updated kapag may mga bago akong upload na video. Bago ko umpisahan ang ating pinakatopic ngayon, shout out muna. Nagpapa-shout out si Alia Lynn. Sabi niya, pa-shout out tong channel ko. Shout out sa iyo, sis. Thank you sa pagbisita sa aking YouTube channel. At ngayon, dire-diretso na tayo para hindi kayo maboring. Ang sasagutin ko ang tanong na nag-comment sa atin kasi guys, marami na itong mga nagtatanong nito eh. Kaya nagkaroon ako ng time ngayon na pag-usapan natin ito. Ang tanong ni Jenaline Diaz two six two. Hello sa'yo, sis Jenaline Diaz. Ito yung kanyang tanong. Hello ma'am, ask ko lang po kung pagdating sa Hong Kong work na po ba agad? Thanks and God bless po. Ah, ito, una kong sasabihin sa inyo, hindi pare-pareho ang mga employers. Merong pinapapahinga ka muna or merong trabaho agad. Kaya ito lang abasi sa aking experience. Sa una kong employer at saka itong sa itong ngayon, itong bago. Kaya ganito po yun. Kapag dumating ka dito ng maaga pa, possible po magtatrabaho ka na kaagad niyan. At kapag sunduin ka na iyong mga employers sa gabi, ayun, wala ka talaga. Kasi minsan, sinusundo ka sa gabi. Kasi yung mga employers dito, kung ano, kung busy sila sa office, na taon na dumating ka na office uh, day nila, hindi ka masundo. Sa gabi ka na nila sunduin. So, ipagpalagay natin na dumating ka dito araw. Ang gagawin ni employers, pagkasundo nila sa'yo, um, ilalagay mo, ituturo kung saan yung kwarto mo, ilalagay mo yung mga gamit sa cabinet na nakaprepare sa'yo, magpahinga ka muna. And then, after mong magpahinga, tatawagin ka ni employer, kung sino man sa kanila o dalawa ba sila, tuturuan ka nila or sasabihin nila sa'yo, may mga listahan yan sila guys. Ituturo ni employer sa inyo kung ano yung mga gagawin mo sa araw-araw, ano yung mga trabaho mo, ano yung mga lilinisin mo sa lingguhan, o di kaya, or buwanan ba yan. Meron yan silang sinusulat, mahaba po yan. Kaya tingnan ninyo kung ano yung mga gagawin ninyo. Yung mga everyday routine, kailangan alam ninyo yan guys. At tsaka yung pinakatanong dito, magtatrabaho ba kaagad? O, dito, experience ko, yung pagdating ko dito dahil hapon ako sinundo ng aking mga employers, pinapahinga nila ako, and then pagkatapos nun, dumating yung auntie na magtuturo sa akin. Sinabi ng auntie, tiningnan ko pa naman yung auntie, napaka-strict na maselan at saka parang, parang takot ako sa kanya. Pero okay lang kasi ganun talaga. Siya daw ang magtuturo sa akin sa pagluluto. Ayun, pagluluto talaga. Kinabahan ako kasi hindi ako marunong magluto. And then pumunta kami sa palengke. Kakarating ko lang yun ha, pagkatapos kong magpahinga, pumunta kami sa palengke kasi dumating na si auntie. And then tinuruan niya ako kung paano pumunta sa palengke, ano yung mga gagawin, saan yung mga murang bilihin, yung mga ganyan. Tingnan ninyo yan guys, at saka titingnan ninyo kung paano bumili sila, kung mga patingi-tingi iba o di kaya maramihan, yung mga ganyan at ano na gusto ni mga ni employers. Tingnan ninyo guys, i-observe ninyo. Ako kaagad ang pinaluto ni auntie, hindi naman ako marunong. Sinasabi niya lang sa akin, ganito yung slice, At saka ganito ang pagluto, konti lang ang mantika. Yung mga ganyan guys na instruction. Natapos yung pagluluto namin at okay naman. Nagawa ko yung mga pinapagawa niya talaga. Nagawa ko daw ng tama. At saka sinabi niya sa akin mga hapon na yun, mga alas singko na siguro, sabi niya uuwi na daw siya. Expected niya talaga na magstay siya dito sa bahay ng ilang araw kasi nga daw sinabi ng employer sa akin nung in-interview ako, hindi raw ako marunong magluto kaya siya ang kinuha na magturo sa akin. Pero marunong naman daw ako. O siguro ginalingan ko na lang talaga kasi hindi ko siya gusto. Napaka-stricta talaga. Pero <laughs> nagkasundo naman kami. Umuwi na siya kaagad. So kinabukasan, employer ko ng lalaki, siya na ang nag-ano sa akin. Siya na ang nagtuturo sa akin. Nag-leave siya ng isang, uh, isang linggo talaga para turuan ako. Uh, so far, nakuha ko na lahat ang kanilang mga gusto, ang mga trabaho na gusto nila. Nagtatrabaho na ako mag-isa. Guys, ang pinaka, ano dito ha, pinaka tips ko sa inyo, kung wala talaga kayong alam magtrabaho, kusa na lang kayong gumalaw guys. At guys, basta linis-linis ka lang muna hanggang sa mamaster mo ang iyong trabaho. Kaya yung pinakatanong kung magtatrabaho ba kayo kaagad pagdating dito sa uh, Hong Kong, yes, possible po magtrabaho kaagad kayo after ninyo mapahinga ha. Kasi jet lag pa tayo niyan eh. May mga employers naman na makakaano, pahinga muna na ilang minuto or ilang oras, then trabaho na kaagad after nila na maituro sa inyo. Depende yan kung anong oras kayo dumating o una anong oras kayo sinundo na inyong mga employers. And then, ito yung sa pinaka, itong bago kong employer. Gabi naman ako dumating. Dahil marunong na nga akong pumunta dito sa Hong Kong, marunong na akong pumunta sa pasikot-sikot sa lugar. Um, um, pumunta ako dito, hindi ako sinundo ng aking employer nito. Itong bago, ito dito ngayon, hindi ako sinundo. Dumating ako sa airport ng mga alas siyete. Tapos natapos kaming nagpa, nag-check out, nag, sa immigration, ang haba ng pila, yung mga ganyan-ganyan. Basta nakarating ako dito sa bahay, alas nuwebe ng gabi. Wala akong pagkain, guys. Wala akong dinner. Yung lunch ata namin, ewan ko, parang wala akong lunch. Kaya gutom na gutom ako. Ang ginawa ng employers ko, hindi man lang sinabi sa akin na kumain ka na ba, nag-dinner ka na ba. Tino, pinaupo kaagad ako sa lamesa, tinuro lahat ang kanilang mga, ayan, may mga listahan na naman sila kaagad na naka-ready. Alas nuwebe ng gabi yun ha. Jet lag na ako, gutom, parang lumulutang ako. Ang ginawa nila, tinuro sa akin kung anong gagawin ko. Anong ayaw nila, anong ba, anong gusto nila. Yung pinakabawal talaga binigay nila sa akin na wag akong makipagmarites sa labas. Kung may magtanong about sa information sa, sa kanila, sinasabihin ko daw na wala akong alam. So yung mga ganun, sa tingin niya siguro sa akin chismosa. <laughs> Sige, okay lang yun. Rules nila yun. Rules is rules. Kailangan nating sundin. And then, natapos silang nagbigay ng instruction sa akin, natapos kami alas diyes ng gabi. Uh, ano, alas nuwebe, mag-aalas diyes na yon. Tin- tumingin si lalaki sa oras na alas nuwebe, bukas pa daw ang grocery store. Bumaba kami, nag-grocery pa. 'Di ba wala pong pakialam kung pagod ka ba or gutom ka ba, nag-grocery pa talaga kami. Kaya yung tanong uli, kung magtatrabaho ka ba talaga? <laughs> Yun po ang sabi ko, depende sa employers kasi ako pagkatapos na in-instruction sa akin, trabaho na kaagad yun guys kasi nag-grocery kami. And then, pina, nung ginrocery namin, marami, tuwang-tuwa na ako kasi ay, ang daming ginrocery, isang beses lang pala yun. So, pa na, pagdating ko namin dito pagkatapos na mag, ano, mag-grocery, ay Eh, sinalansan ko pa yan, kailangan ayusin ko daw. O trabaho na kaagad yun. Kaya depende talaga sa mga employers kung papatrabahuin ka kaagad. Pero i-expect na ninyo kaagad guys ha, lalo na sa mga first timer, na pagdating talaga ninyo sa bahay ni employers, pagkatapos ninyo magpahinga, ituturo kaagad yan sa inyo kung ano ang inyong gagawin and then trabaho kaagad. Ganun po dito. Kaya kapag mga baguhan kayo, talagang wag na kayong magtaka kung papatrabahuin kayo kaagad kasi ganun karamihan. Kahit ako, kahit na matagal na dito, kahit gabi, gabing-gabi ako dumating, alas nuwebe, gutom, hindi man lang ako sinabihan na kakain or kumain na ba ako. Di ba common sense na dapat yun? Hindi talaga, ibang-iba talaga sila sa ugali ng amo ko dati. Pero ganun na nga talaga, kung sinwerte daw sa una, mamalasin ka na. <laughs> Pero ganun lang guys, i, uh, talagang laban lang, kayang-kaya natin lahat ng ito. Basta pagdating sa dollar, okay naman. At pagdating sa sahod, <laughs> yun, na dahil sa napag-usapan natin ang dollar, mas malaki ang sahod ko sa una kong employers, five thousand Hong Kong dollars yun, more than or minimum or more than sa minimum na pasahod dito. Tapos samantalang ang sahod ko dito sa employers ko, mas malaki pa ang sahod ninyo na mga baguhan. Dahil ako, pumirma ang aking mga employers ng kontrata yung sa dati na sahod na four thousand six hundred thirty. Kaya mas malaki pa po ang inyong sahod sa akin na four thousand seven hundred thirty ang sahod ngayon ng mga baguhan kaysa ako. <laughs> Pero okay lang kasi tinitimbang-timbang ko naman lahat na wala naman ako masyadong ginagawa dito dahil dalawa lang naman sila. Wala akong alaga, wala akong alagang aso, wala akong alagang kahit ano, sila lang dalawa talaga ang aking inaalagaan. So, sana nasagot ko ang inyong katanungan sa mga nagtanong ng mga ganyan kasi matagal na talaga akong nakakabasa ng mga tanong ninyo. Kung magtatrabaho ba kaagad? Yes po. Yun nga, ang una nga, yung sinabi ko, pagdating ninyong pahinga, pahinga lang kayo konti, ulitin ko ha, yung mga bagong nagbukas ng ano dito, ng aking vlog. Magpahinga lang kayo and then prepare kayo para sa inyong, ayun, maghapon na trabaho kaagad. Pagkatapos ng sabihin nila lahat ng iyong mga gagawin sa araw-araw, weekly and monthly. So, trabaho na ang inyong kunyang.